Hey, what's up mga ka-escapaders? Ngayong araw, ibibisitahin natin ang isa sa sikat na resort na matatagpuan dito sa Irosin, Sorsogon. Walang iba kundi ang Modesta Resort. Alamin natin kung bakit nga ba dinarayo ito ng mga turista. Tara, samahan niyo ako sa ating escapade for today.
So, bali, ito rin yung parking. So, kung hindi kayo naka-check-in, dito kayo magpa-park. Kung naka-check-in kayo, overnight stay, pwede kayong pumasok sa dito. Yan, yung gate na yan, papasok din doon. So, tinuro ko kanina, yun yung sasakyan, papasok. Okay, so pasok ulit tayo. Yan, sila tayo ng reception natin. Ito, lawak ko. Ano naman sa taas, laki. And ito. So, kung gusto nyo mag-inom-inom, mag-beer, meron din. Order lang kayo dito. Ayan. Dito yung pasok ng ano, yung sa gate kanina. Pagpapasok kayo ng sasakyan, so pwede rin dito. Ayan, tagos yan doon, papunta doon. Malawak yung area na to. So, sobrang ganda. Maganda yung pagkakagawa nila. Hindi siya biro. Talagang ginastosan at iniisip din talaga yung ano, well made. So, eto nga pala yung kanina. So, hindi biro yung reception nila. Kung makikita nyo guys, sobrang laki. Laki. Ano, landscape din doon. Tapos may slide. Ayan. Ito yung papasok kanina doon sa atin. Ayan. Tapos ito, hindi ko alam kung anong meron dyan. Overnight stay din siguro. Pero, ayun nga, may iba-iba silang klase ng overnight stay. Merong pang group. Actually, kaya lahat. Hindi accommodate. Dito tayo papasok instead na dito sa kabila. So yun nga, sabi ko, merong mga kubo kung saan kayo pwesto. Ayan, magkakaibang presyo niya. So, depende kung ano yung kukuhanin niyo. So, pasok tayo dito para makita nyo. Ayan.
Ito yung sinasabi kong parking kanina na pwede tayong mag-park. So, meron silang pond. Hindi ko alam kung anong laman na itong pond na to. Tilapia. So, may mga water lily. Tapos, ang lalaki ng palawan nilang ano. Ang lalaki. Ayan, oh. So, kung makikita nyo guys, nakapalibot yung ano, bundok. Tapos, kita rin yung Mount Bulusan. Gilid. Dito tayo dadaan kasi hindi ko pa nadaanan to. So, ikutin natin para alam nyo. So, ayan. Meron silang refilling station dito. So, kung kailangan nyo ng tubig, meron na. Kasama na. Ayan, oh. So, merong refilling. Tapos ito yung sinasabi kong area na pwedeng group. Family group. Ayan. Malaki siya. Ayan, oh. Meron siyang balcony sa taas.
Naman ipasukin natin yung villa nila na group of 6 packs yung kasya. Tara, pasukin natin.
So, ayan. Liligo na ang mga bata. So, papakita natin yung loob. So, malawak siya. Ayan. Tapos, may mini kusina kasi may tao sa CR. So, ayan. Coffee. Ayan. Sa labas, ano meron dito? Oops. Yun. So, ayan. Ito yung likod. Tapos, meron pa sa taas. Mini attic ba? Oh. So, hindi lang siya pang 2 packs pala. So, yeah. Kasi yung ilang katao dito. Apat. Pag sinarado yan, oh. Lagyan pa ng isa. Kayang-kaya. So, ayan. Fun na lang dito sa taas. Ito yung ano. View niya. Yo! Oh. Ay. Sabihin natin ilaw. Yun. So, pagsasara mo, ito. Wala, walang lock. So, wala lang lock. Okay? And fan lang. Like dun sa baba. So, ito yung daanan niya. Okay. Baba na ulit tayo. Study lang yung pag-akyat. So, kailangan pwede umakyat. So, ayan. So, ayan. Tapos for 2 dito sa baba. Okay. Tapos, ito naman yung sa labas.
Silang mga kubo pa dito sa gilid. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 4. Itong pool, I think kung ano natin, siguro nasa 50 meters. 50 or more. At least. Yung haba niya. Mahaba, mahaba siya. Labas muna tayo dito. Okay. So, yun. So, pwede dyan i-park yung sasakyan. Kanina kasi pinark ko sa labas. Tour ko kayo para may ano, medyo malawak. Madaming kubo sila. Ito, kubo. Ayan. So, ito yung ano, lagi ko nakikita sa picture nila. Itong area na to. Parang hanging garden. Ayan, kubo, kubo 20. Ayan. Ito naman yung private close talaga siya. Tapos may fish pan, no? May fish pan. Liligo na tayo. Sige nga. Ay, oo nga, no? Oh, malamig. Medyo warm yung ano dito, tubig. Tapos dito malamig. Kana, ligo na. Let's go. Oh, lamig.
Sabi sa'yo malamig. Lamig.
Dito mga ka-escapaders, isinubukan nating sisirin ang swimming pool nila. At kung makikita nyo rito ay kalahati lang yung ating nasisid dahil sobrang haba talaga ng kanilang swimming pool.
Halika na. Sabi mo, tatry mo dito. Bitawan mo na yan. Huh?
Bawal ka na, ate? Bawal ka na?
Aaura din si Ate Sai. Aaura din si Ate Sai.
Rampa.
Rampa. Saan yung CR? Doon. Diretso ka, tapos
Diba kaya iwan dito sa pintuan? Dito sa pintuan mo na. Ate, andito na ako.
Water fight! Water fight!
Water fight! Sige, fight na ako. Ay sabi niyo, water fight.
So, ayun.
Wala ka
Okay. Malamig dito. Tapos dito, medyo warm. So, pwedeng bumabad dito kahit gabi. Ito malamig. Malamig yung tubig.
Ayun guys, so ito yun. Ito yung Modesta Resort dito sa Irosin. So sa mga pupunta dito, i-check nyo na lang yung Facebook page nila. And pag hindi nyo kabisado yung daan, mag-maps na lang kayo. Accurate naman yun. So sabi ko nga, dumaan kayo dun sa kabila kung galing kayong Bulusan. Pero pag kabila, Casiguran kayo galing, okay lang yun. Kung ituturo sa inyo ni Maps, okay yung daan doon. Dalawa kasi yung papunta dito. So ayun guys, thank you for watching. This is Tony Escapade. See you guys in the next video. Peace out.